Totoo, ayaw niyo mag-artista o pumasok sa industriya ang inyong mga anak?
You know, kung ano sobrang hirap dito, boy, yung sana, like, until naman ngayon, gusto namin tapusin nila yung pag-aaral nila. But, di ko alam kung nasa dugo talaga. Like, may eldest. Actually, lahat sila. Even yung pinakabunso namin, si Forrest, gustong-gusto niya.
Oo.
Like, may mga brands na pumapasok for <laughs> Feather.
Gustong-gusto niya.
Like, naiinggit si Forrest. And then dumating yung time niya, grabe. Si Freedom. So sabi ko siguro kay Liv, okay lang siguro like, if we do brands, yung mga ganyan, social media, mga ganyan.
Okay.
Pero yung talagang artista, patapusin ko muna siguro sila ng pag-aaral. And then, we'll see kung gaano. Well, actually, I don't wanna say anything muna kasi hindi ko rin masabi na patapos eh.
Napatapos, no?
But, syempre, hanggat, ano, kumbaga, kung gusto naman nila, wala, as a parent, we have to support and just guide them.
Yeah. Why not?
Liv, ikaw, your take.
Ako gusto ko din na makapagtapos sana. Kasi yun naman din yung sa akin eh, na pinatapos muna ako before entering showbiz. Pero kasi nakikita ko na ngayon, iba talaga, lalo na yung the youngest and si Feather, iba, they enjoy. They like to dance, they like to like act.
And they're comfortable pag may guesting, they're comfortable in front of the camera.
So, excited sila.
So,
Tapos may mga shoot kami sa bahay minsan, nag-rehearse sila, yung sila lang talaga lang, yung, ayan, nag-concert din sila.
nagko-concert sila in front of us. May sarili-sarili silang production number.
Okay. So, hindi mo talaga mapipigilan.
Yun nga eh.
Ito'y nananalaytay sa kanilang dugo.
Hindi ba?
Pero, bakit naman mukhang masalimuot ang inyong kwento? Muntik kang umatras sa inyong kasal or ang inyong relasyon because naiinip ka na hindi pa nagpo-propose si Pratty.
Yeah, yun nga. Kasi I watched this parang documentary before na kung hindi pa daw mag-propose sa'yo yung guy in a year, medyo mag-isip-isip ka na daw. And nung time na yon, parang 2 years na kami ni John. Sabi ko, ay, 2 years na kami, hindi na ako pasok dun sa ano, sa sinabi nung
Documentary.
<laughs> Tsaka naniwala ka sa kanya.
oo, naku, naku, oo, naniwala.
<laughs>
Tapos parang nandun yung mga signs. Eh. Pero yun pala, that time, he was planning na to propose to me. Parang ganon. And I was like, pag eto, December this year, hindi pa siya mag-propose, parang ayoko na. Parang forever single na lang talaga ako.
Makikipag-break na siya sana sa akin. Eh, September ako nag-propose. Di ko alam. Talaga sabi niya, alam mo, buti nag-propose
Wala kang kawang-wang.
September 24.
ko, di pag-break kita. Yeah.
<laughs> Yun lang yan, ang babaw na.
<laughs>
<laughs> Dahil napanood ko.
I'm sorry, but this is a question from somebody who has no idea about how things are done. Hindi pwede magsabing, mag-propose ka naman, or can a girl propose, actually?
Parang ngayon, ganun na eh.
Meron na, di ba?
Actually, meron na. May mga kilala ako nagpaparinig din babae. Sila pa talaga. So, oh, like sa kwentuhan sa barkada.
Nagpaparinig na, oh, right.
Ewan ko ba dito? Ito na lang hinihintay. Ako ready na eh. So, I mean, it's a good sign.
Oo.
Like, kung lalaki ka, <laughs> ano pa bang hinihintay mo, di ba?
Right. Oh. Pero can a girl actually say, can I marry you? Can we get married? O dumating na ba tayo doon?
Parang gano'n na.
Actually, parang
Ako lang, ako, yung for me lang, ako gusto ko talaga siya, yung mag-propose.
Okay. Alright.
Ayokong mag-dictate or parinig.
yeah. Ako rin parang hindi ko ma-imagine na ano yung take ko pag siya yung nagyaya sa akin.
Pero parang iba-iba kasi yung relationship, Tito Boy eh.
Yeah.
Kung saan ka mag-work.
Mag-work. Yeah.
Ako naman from an audience point of view doon sa mga couples, I don't think, it should, I mean, kung ano ang nakagisnan natin should not stop a girl from also asking.
Yeah.
Pwede naman.
Kapag naiinip ka na, excuse me, babe,
Oo.
Actually, oo, weird din eh.
may balak ba tayo?
Kasi di ba ang babae, like pag tinanong mo siya, ang takot mo kung ready ba siya. Kung ako tatanungin mo ganun din, parang ready ba ako?
Oo.
Ano ba yung pakiramdam ng kailangan mo na yung sagot ko ngayon, eh, di ba?
Right. Oo.
So parang, yeah, I think it's interesting.
Okay.
Kasi,
Interesting. Something that we can talk about.
Yeah.
Interesting na pwedeng pag-isipan ni nanay at ni tatay, di ba? Minsan kinakailangan suntukin yung nakaugalian para mayugyog for us to challenge yung mga norms na sinasabi.
Yeah.
Dahil unfair sa babae eh, minsan, or unfair din sa lalaki.
Yeah. You're just waiting, no?
Waiting and waiting sometimes for what?
Yeah.